Pas. Hello. So, libangan sa barko, mga will. Ito yung mga huli namin, ginagawa namin pinakas. Ito. Parang mapupuno na siya, no?
Buwak ng ano, pating.
Yung iba naman nahuhuli, putol kasi maraming malalaki sa baba, kinakain lang din. Kinakagat, napuputol yung isda. <clears throat> So, abangan natin yung huli ni Bernie. Walang libangan, ito lang ang libangan mo. Pag malungkot ka, ito lang ginagawa, mga will. Marami rin dito malalaki ang mga ano, talagang malalaki na ano isda. Na pinakas ah. Mamaya, tatanggalin ko yung mga tina tinain yan, ito daw, mga tapos na. Tapos i-bilad namin para maging daing. So ito yung iba dito. Hindi lang kaming nangangawil dito, meron din dito mga kasama. Oy, pinasok ko siguro yung huli. Ang dami kasi yun. Meron dito kanina, marami silang huli pero pinasok na siguro. Kasi bukas umaga, pasok na naman ulit. Trabaho. Oh, pinasok na. Marami yung huli niya kanina eh. Pampi. Ito si Chipmate. Yung nandun sa nakapula. So, balik tayo sa likod. Wala naman si Pampi. Wala na yung mga huli niya malalaki. Parang naliligo ka rin dito sa labas eh, kapawis.
Marami na ako tatanggalan ng tinae. Yan, pag binenta mo yan sa Pilipinas, oh, preskang preska, oh. Preskang preska ang huli ni Bernie. Tapon lang dyan. Sa ikot tayo sa kabila. Mamaya, pag tapos namin yon, dito namin siya ilalagay sa steering. Kasi medyo mainit dito eh. Dito mamaya sa baba. Doon sa pinakababa. Yan. Mainit doon, mainit. Masarap din siya kasi preska eh. Tsaka wala dito masyadong isda sa ano eh. Sa amin eh, yung puro karne dito saka yung mga hipon. Kaya pag gusto mo kumain ng isda, may isda naman kaso malalaki. Pero yung gusto preska talaga, mga wil ka. Ano? Yan si Oiler saka ito si Elec. So marami na ha. Tatanggalan ko muna ang tinae. Bye bye. Kita ni ano ba?
Hindi, sige, iya, kaya kumain iyo.
Okay na.